Sa ating previous video, napag-usapan natin ang mga halaman na angkop sa ating kwarto. Ngayon naman ang ating pag-uusapan ay ang 11 sa mga pinakamahusay na halaman na lalago ng maganda sa ating kusina. Ang mga houseplants ay hindi naman uso sa ibang bahay. Well, okay lang naman yon. Subalit, ang mga houseplant na ito ay hindi lamang ang mga ito ay isang mahusay, murang paraan upang maging maayos ang anumang kusina, ngunit maaari rin silang maging kapaki-pakinabang sa kusina. Ang tamang halaman ay makatutulong na linisin ang hangin, dagdagan ang moral at pagiging produktibo, o kahit na hakbang kapag kailangan ng first aid. Isaalang-alang mo ang pagdaragdag ng isa sa mga halaman na ito sa iyong kusina. Madali silang lahat alagaan, na nangangahulugan hindi ka maguguluhan. So ano-ano nga ba ang mga halaman na bagay sa ating mga kusina? Number 1, English Ivy. Isang malago, berdeng halaman na perpekto para sa isang nakabitin sa iyong lababo o sa isang bintana. Ang English Ivy ay madaling lumago sa loob ng bahay hanggat nakakakuha ito ng oras sa direktang sikat ng araw at nagdaragdag ng isang magandang pagsingaw ng kulay sa anumang kusina. Ang mga mahinahong dahon nito ay makikita sa iba't ibang mga shades ng berde na may accent na mga puti, yellow at mga itim. Kaya makakasigurado ka na maaari kang makahanap ng iba't ibang kulay na tutugma sa iyong kusina. At bakit ito naging napakahusay para sa kusina? Ito ay dahil ang halaman ng ivy ay makatutulong sa paglilinis ng hangin dahil ito ang isa sa mga nangungunang reducer ng mga panloob na pollutant ng hangin tulad ng formaldehyde, benzene at pagkakaroon ng amag at bakterya. Pero siguraduhin lamang na hindi ito maaabot ng mga pusa at aso at iba pang mga kaibigan natin na may apat na paa dahil ito ay nakalalason sa kanila. Pangalawa, aloe vera. Tinukoy bilang halaman ng kawalang kamatayan. Ang aloe vera ay isa sa mga pinakamahirap na halaman na patayin kahit na panatilihin mo ito sa iyong kusina. Ang isang maganda at natatanging halaman na puno ng mga bitamina at mineral na mahusay para sa iyong balat. Ang pagkakaroon ng isang potted aloe vera ay tulad ng pagkakaroon ng 24/7 na access sa isang pharmacy. At bakit napakahusay nito para sa kusina? Dahil ilagay mo ito sa tabi ng kalan at para madali itong gamitin sa susunod na hindi mo maiwasang mapaso ang iyong sarili. Hiwain lamang ang isang mas mababang dahon malapit sa tangkay, alisin ang anumang spine sa gilid, hatiin ang dahon ng pahaba at kayurin ang gel na nakalagay sa loob nito. At pagkatapos ay ikuskos ang gel mismo sa paso at makakaranas ka ng halos instant na paglamig na epekto.
Number 3, Cast Iron Plant. Magdagdag ng isang di pangkaraniwang piraso ng cast iron plant sa iyong kusina sa anyo nitong puso at hassle-free na houseplant. Maliwanag na berde at madahon. Ang halamang ito ay kayang itolerate ang higit pa kaysa sa iyong average na houseplant. Kabilang ang sobrang mababang ilaw, matindi at pabago-bagong init, at madalang na pagtutubig. Ilagay ito sa sulok ng iyong kusina or silid kainan. Bakit ito napakahusay para sa kusina? Ang nakatutuwa at angkop na pangalan ay hindi lamang ang dahilan upang idagdag ang halaman na ito sa iyong dekorasyon sa kusina. Hindi mo alam kung anong klase ng klima ang iyong kusina. Isang araw malagkit at mahalumigmig mula sa simmer ng stovetop, minsan naman tuyo at mainit mula sa mga oras ng oven na nakabukas. Na kahit anong mangyari sa iyong kusina, ang halaman na ito ay makakaligtas dito. Number 4, aluminum plant. Meron ba ang lahat ng mga stainless steel na appliances? Ang berde at metal na dahon ng aluminum plant ay isang angkop na karagdagan. Ilagay ito sa isang nakabitin na basket at malayo sa mainit o malamig na mga draft tulad ng iyong pampainit or air conditioner. At bakit napakahusay nito para sa kusina? Ang isa pang halaman na madaling alagaan at pangunahing apil na aluminum na halaman sa kusina ay ang pagiging makulay nito. At ang katotohanan na ito ay isang mahusay na pabitin na halaman ay nangangahulugan na makakasave ka ng mahalagang puwang sa iyong counter. Number 5, spider plant. Madali ring alagaan. Ang halaman na ito ay may kakayahang umunlad sa ilalim ng iba't ibang mga kondisyon at hindi nangangailangan ng labis na pangangalaga. Panatilihin ang halaman na ito kahit saan sa iyong kusina, sa bintana sa araw, sa countertop sa ilalim ng mga overhead cabinet, at tignan itong lumago sa tulong ng mga paminsang-minsang pagdidilig at mga madalas na pruning. Bakit napakahusay nito para sa kusina? Dahil ito ay isang mahusay na likas na tagapaglinis ng hangin. Ang halaman ng spider ay tumutulong sa pag-aalis ng amoy, fume at mga pollutant sa kapaligiran. Number 6, White Jasmine. Hindi tulad ng karamihan sa mga namumulaklak na halaman, mahusay ang jasmine sa loob, lalo na sa mga buwan ng taglamig, na ginagawang isang pinakamahusay na halaman para sa kusina. Delicate at hindi overpowering. Ang sariwang halimuyak ng bahay na ito ay pananatilihin ang iyong kusina na mabango at malinis kahit gaano man ito kalinis talaga.
Number 7. Chinese Evergreen. Ang Chinese Evergreen ay isang matibay na halaman na magtataguyod ng mga kaunting pangangalaga. Umunlad sila mula sa mga medium to low light na kondisyon at gusto ang katamtamang pagtutubig. Siguraduhin hindi lumabis sa tubig dahil hahantong ito sa pagkabulok ng ugat. Ilagay ito sa isang walang laman na puwang sa iyong counter at tamasahin ang idinagdag na touch na berde. Number 8, African Spear. Ang halaman na ito ay gumagawa ng natatanging paglago tulad ng sibat. Ang African Spear ay light tolerant ngunit mas pinipili ang maliwanag na na-filter na ilaw. Ito rin ay drought tolerant ngunit mas nagiging mas mahusay kapag nadidiligan ng isang beses bawat 2 linggo. Ilagay ito sa iyong windowsill, sa iyong lababo at tignan habang ang kakaibang halaman na ito ay umuunlad. Number 9, Heartleaf Philodendron. Ang halaman na ito ay mahusay na gumagana bilang isang nakabitin na halaman or table centerpiece. Ang dark na berde na hugis puso na dahong ito ay ginagawang isang napaka-eleganteng itsura ng halaman. Pinakamabuti ito sa mga kondisyon ng medium light ngunit makakaligtas din sa mga kondisyon ng mababang ilaw. Kapag didiligan naman, hayaan ang kalahati ng tuktok ng lupa na matuyo muna, pagkatapos ay banayad na tubigan. Number 10, Fiddle Leaf Fig. Ang halaman na ito ay isang matigas na halaman na maaring umangkop sa kapaligiran nito. Ito ay isang malaking halaman na maaring lumaki na 6 na talampakan ang taas sa tamang mga kondisyon. I-set up ito sa sulok ng iyong kusina or silid kainan at hayaan itong magdagdag ng greenery sa isang walang laman na espasyo. Mas pinipili nito ang maliwanag na ilaw sa pamamagitan ng isang maaraw na bintana, ngunit maaari din itong tiisin ng malalim ang malilim na lugar. Didiligan lamang kapag ang lupa ay tuyo kapag hinawakan. Tubigan ito ng lubusan na pinapayagan ng tubig na dumaloy mula sa mga butas sa ilalim ng paso. Pagkatapos ay hayaang matuyo ang lupa bago diligan muli. And number 11, string pearls. Ang string ng mga perlas na makatas ay isang pangmatagalang vine na gumagawa ng maliit na mga dahon ng globo. Ibitin ito sa iyong lababo o sa isang maliwanag na lugar ng iyong kusina. Ito ay pinakamahusay na may maliwanag na ilaw, ngunit maaari itong mabuhay sa isang maraming fluorescent lighting. Tutubigan lamang at kapag ang lupa ay natuyo na at pagkatapos ay tubigan ng lubusan na pinapayagan ng tubig na mabababad sa kabuuan ng lupa.
So, yung pangsyam natin eh, huwag kang sisipol guys sa loob ng tindahan upang hindi maharang ang pagdaloy ng swerte sa iyong tindahan.
Pang-sampo, last but not the least, kailangan mo ng sipag at tiyaga at lalong-lalo na ng dasal para makuha mo ang swerteng hinahangad mo.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living.